Bukas open market dito. Ayan. Pauwi na ako, guys. Trabaho ulit. Ayan. Today is Tuesday morning. Ayan. Galing tayo doon sa isang opisina. Walang tao. Sarado kasi bakasyon ngayon. Kaya umuwi tayo agad. Ayan. Video naman tayo para may pang-upload. Wala. Dito. Ay, nako. Diyan sa kabila, yan o. Yan, swimming pool dito. Swimming pool ng Porte de Champerret. Ayan, sa 617 ito. 17 arrondissement. Ayan, guys. Video-video muna tayo bago tayo pumasok magtrabaho. Yan. Sa loob ito ng park. Ito. Yan ang tram. Ang tawag sa amin dito, tram. Yan.